Hello guys. Mukhang babagyo. Pero tara, Pandin Lake tayo. Sarap talaga dumaan dito guys. Puro puno, may dahon. Pacing lang tayo kasi puro ahon to. Ayan na, simula na. Oh yeah. Good afternoon. Puro palusong pala dito guys. Kanina pa ako din napadyak. Uh, tambay muna tayo dito. Hmm. Niligo sila. Sarap. Ah, mahaba-habang ahonan pa. Ah, time check. Sakto four P M. Mahaba-habang ahonan pa. Pero malapit-lapit na yan. Let's go. Diba? Sige. Puro kain naman yan. Ginusto natin to eh. Sige lang. <laughs> Ayan. May patag. Kaya makakapahinga. Ito yung nakakaumay na ahon. Hindi naman siya sobrang tarik pero ang haba eh. Umay ba? Pero syempre, ginusto natin to. Diba? Ganda guys. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan ang dahilan kung ba't ako nagbabike after ko magtrabaho. Lapit na tayo guys. Sa dulo nito, kakaliwa tayo. Siyempre, ahon pa din. Ginusto natin to eh. Ginusto ko pala. Dinadamay ko lang kayo. Yan. Eto na yun guys. Yan. Saan tayo papasok? Let's go. Patambayan din pala dito guys. Yan. Tapat lang yan ng Pandin Lake. Yan. Yan. O, di ba? May motor mataas. Ang hirap ng walang Insta three sixty. Yan. Nanggugulat yung ahon dito guys eh. Mamaya papakita ko sa inyo.
Ayan. Mas makitid na yung daan dyan guys kapag nakakotse kayo. Ayan, mas makitid na dyan guys. Parang isang kotse lang yata yung kasya dyan. <clears throat> Yan. O, isa nga lang. Makitid na yan guys. Ay, nagkataon, may kasalubong ka, tatumbling yung isa. <laughs> Tangapon po. Sikip daan dito guys. Ayan o. O, diba? Sabi sa inyo eh. Nanggugulat yung ahon dito eh. May gulatan portion eh. Unang punta ko rito. Tukod talaga eh. Di ko alam kung anong gradient to. Basta, gradient ng pagloko sarili mo. Ginusto ko to eh. Lapit na ba? <laughs> Ang alay. Ha? Lapit na. Ayun. <clears throat> Last gear. Hindi, pongal. <laughs> Yan na yun guys. Sensya na. Hingalin talaga ako. Alright. Woo. Ingat kayo pababa. Sobrang trek.
Hindi masyado naalis ang ano, Ano ba rin? Rubber. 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 Grabe ba?
Ayan, mga taga Sampaloc Lake. Ito malakas oh, naka-pixie. Ayan guys oh.
May page kayo kuya?
Ha?
May page mo kayo?
Meron, meron. Ilaw ng tubig guys oh. Ayan, pwede mag-arkila ng ano dito eh. You know, balsa. Order na rin kayo ng pagkain nyo.
Ipin naman sa sasa.
Di ko lang alam kung magkano yung per pack. Pero meron silang page. Puntahan nyo lang yung ano, Pandin Lake page. Meron sila dun. Alright. Malis na yung mga taga Sampaloc Lake. Sabi ko galing pa ako Manila. <laughs> Sabi niya, lakas ko eh. Di ba? Ang lakas ko mang asar. Di ba? Sarap. Hindi na tayo magtatagal dito guys. Medyo paggabi na. Uh, four forty time check. So uwi na tayo. Tara. Eh, eh, eh. Huh. Grabe, tarik na to pre. Maangat yung gulong ko. Yeah. Sobrang tarik. Lakad tayo. Konti na lang naman. Grabe, tarik nun. So, game na ulit. Whew.
Nakagulat yung ahon dyan. Kenneth. Sila Kenneth, si Alvin. Ewan ko ba? Ah, siya. Naipasyal ko kayo sa Pandin. Nandito na lang. Next time, Yambo Lake tayo guys. Peace out.